Hello guys, what's up? Ito nga pala yung alimasag na niluto ko. Nilagyan ko ito ng gata at sili, sibuyas at saka bawang at luya. Masarap ang sabaw nito, mga guys. Kaya kain tayo. Ginataan na alimasag. Kumukulo-kulo na. Konting kembot na lang, luto na ito. Kaya sure, ubos ang kanin. At so far, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa VERAQUE Hub YouTube channel. Maraming salamat, mga guys, sa panonood ng aking video. Thank you.